Airplane mode ang mga big man ng Dallas. Busog na busog sa mga assist ni Uncle Drew at Luka Doncic. Take over si SGA sa dulo. Nag-MVP mode ang OKC superstar. Showtime kaagad ang rookie ng Oklahoma sa simula ng Game 4 ng Dallas versus OKC series. Sumagot naman agad ng baseline jumper si Luka Doncic para sa unang puntos ng Dallas. Struggle ang opensa ng OKC sa umpisa, kaya maagang natambakan sila ng home team. Ganda pa ng pinakitang depensa ni Derrick Jones Jr. Erase ang bola sa layup ni Josh Giddey. Nag-airplane mode naman agad ang big man ng Dallas na si Daniel Gafford. Busog na busog sa mga assist ni Uncle Drew. Tinitake advantage ni Kyrie Irving ang pag-switch ni Chet Holmgren sa kanya, kaya naiiwang open si Gafford. J-Dub, pinasayaw si Luka Doncic sabay give and go atake sa ilalim. Highly contested pa ni PJ Washington at Gafford. Sa three-point shot naman nato ni Luka ay napatawag ng timeout ang OKC dahil abante na ng 8 points ang Dallas. Nag-mini run ang Dallas after timeout, pumukol ng back-to-back three-point shot si PJ Washington at Derrick Jones Jr. Nagsimula naman magparamdam si SGA na nakapagtala ng 6 straight points. Pero binawi rin agad ni Dante Exum na umambag ng 5 points off the bench. Abante ng 10 points ang Dallas sa pagtatapos ng first quarter at scoreless so far si Kyrie Irving pero meron ng apat na assist. Second quarter, Luka Doncic step back jumper. Naiwan ang depensa ni Lu Dort. Nakatikim naman ng pangalawang block ni Derrick Jones si Josh Giddey. Nagkapalitan ng puntos ang OKC at Dallas sa first 4 minutes dito sa second frame. Napaka-consistent pa rin ng opensa ni PJ Washington, lalo na sa tres. May pa-stare down pa sa bench ng Oklahoma. Dereck Lively nag-airplane mode na rin, mula pa rin sa assist ni Uncle Drew. Every time magsi-switch sa kanya si Chet Holmgren ay nabubusog ang mga Dallas big man. Nasundan pa yan ng dalawa pang back-to-back dunk ni Daniel Gafford at PJ Washington, mula pa rin sa assist ni Uncle Drew. At pumalo na sa 2 digits ang lead ng Dallas. 4-minute mark, nakuha rin sa wakas ni Kyrie Irving ang kanyang unang puntos this game. Nasundan pa ng isang step-back long two-pointer. Pinasayaw naman ni Luka Doncic si Lu Dort sa kanyang step-back 3 bago matapos ang first half. Buhat mode pa rin si SGA para sa opensa ng OKC na meron ng 12 points so far. 43-54 ang score halftime. Walang naitalang puntos si Luka Doncic pagpasok ng third quarter, pero nag-step up naman si PJ Washington. Kumana ng 9 points, dalawang tres ang pinakawalan. Dito na rin sa third frame nagsimulang uminit at mag-take over si SGA. Parang napaka-easy lang sa OKC superstar ang mga fadeaway jumper. Binuhat nito ang OKC sa kanyang 12 points this quarter. Nagkaroon pa ng 9-2 run ang Oklahoma under 5-minute mark. Kaya naman naibaba nila ang lead ng Dallas sa 4 points na lang. Score 65-69 heading into final quarter. Maganda ang simula ni Luka sa final frame, 5 straight points at dalawang assist ang ginawa. Derrick Jones Jr. alley-oop dunk. Sumagot naman ng 3-point shot si Chet Holmgren. Hinabol pa ni Dereck Lively. Good contest pero naipasok pa rin.
Well, bumawi sa kabila ang Dallas rookie, gigil na alley-oop dunk mula sa assist ni Luka. Nagkainitan pa sa isang OKC player. Hype na hype na si PJ Washington. Halfway mark, nag-take over ulit si SGA, 8 straight points ang ginawa para maitabla sa 86 ang talaan.
SGA takes it at Hardaway. Oh, that's ridiculous! Shai Gilgeous-Alexander.
Sa corner 3 na to ni Chet Holmgren, nakuha ng Oklahoma ang kanilang unang lead this game sa score na 86-89. Dereck Lively alley-oop dunk! Sumagot naman ng 3-point shot si Luguentz Dort, pero may pambawi din si Tim Hardaway Jr. sa tres. Less than 2 minute remaining, nakapagtala ng back-to-back points si Jalen Williams, kaya angat sa 5 points ang lead ng OKC. After ng alley-oop dunk na to ni Derrick Jones ay foul game na ang mga sumunod na nangyari. May chance pa sanang maitabla ng Dallas ang game kaso hindi na ipasok ni Luka ang free throw. Sa huli ay nakuha ng Oklahoma ang panalo, tabla na sa 2-2 ang series. Final score 196, 34 points for Shai Gilgeous-Alexander. Maraming salamat sa panonood, mga idol, pakilike ang video at subscribe for more updates.